Minsan, kinakailangan mo lamang gawan ng kabutihan at pag-aalala ang isang tao para baguhin ang buhay nito. Ngunit walang magmamalasakit sa dami ng nalalaman mo hanggang sa malaman nila kung gaano ka nagmamalasakit. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang nangarap ng pribilehiyo na dapat ay nakakamit ng bawat isa. Gumawa ng paraan para makalikha ng mga bagay na kapaki-pakinabang para sa lahat. Ngunit dahil sa sobra ang galing at talino, imbensyon niya ay kumalat hindi lang sa Pilipinas, kundi inalarma ang buong mundo kung saan napilitang magsara ang pinakamalalaking kumpanya, mga ahensya at mga organisasyong pangseguridad. Ang kwento ng thesis na email password sender Trojan ni Onel de Guzman o yung tinaguriang ang pinakamatinik na cyber hacker sa mundo. Pero